Sa video na to, ipapakita ko sa inyo kung bakit napilitan si Coach J J Redick na ibangko o ilabas itong si D'Angelo Russell. Kung mapapansin nyo, dikit lang talaga ang laban. Lamang lang dito yung Memphis ng apat sa L A Lakers sa score na seventy-two to sixty-eight. Sa mga oras na to, may natitira na lang na seven minutes and ten seconds sa third quarter. So ayan, as you can see mga idol, bola ng L A Lakers dito. Dalton Knecht pass to D'Angelo Russell. Without hesitation, tumira agad dito ng deep three itong si D'Lo sa top of the key. Kaso lang ang masaklap, sumablay yung tira niya. Ja Morant with the rebound. So ayan mga idol, fast forward na natin. Bali nakadepensa na dito yung kupunan ng Los Angeles Lakers. Sa senaryo nito, gumagamit ang L A Lakers ng three two zone defense. Si D'Angelo Russell at LeBron yung magbabantay sa corner. Habang ito namang si A R fifteen, Dalton Knecht at si Jaxson Hayes ang magbabantay sa ibabaw. Kung mapapansin niyo mga idol, ang kabantayan dito ni D'Angelo Russell ay si Jake LaRavia na nakapwesto sa left corner. Hindi ko alam kung bakit masyadong malayo yung depensa dito ni D'Lo na kung saan meron talagang driving lane na pwedeng puntahan o daanan itong si LaRavia. Ang masaklap pa, hindi nakatingin si D'Lo sa gagawin ni Ja Morant, kaya naman nung gumamit ito ng bounce pass papunta kay Jake, ganito ang nangyari. Walang kamalay-malay si D'Lo, lumusot na yung bola sa likuran niya, kaya naman nagulat siya dito nung nakay Jake na yung bola. Ang nangyari, napilitan tuloy mag-help defense itong si L B J, kaya naiwan tuloy sa right corner itong si J-Huff. Sa mga di nakakaalam, kumakargada lang naman si J-Huff ngayong season ng almost fifty-three percent beyond the arc. Napakataas niyan para sa isang big man. Kaya kung iiwanan mo to sa right corner o kahit saan man pwesto dito sa three-point area, malamang sa malamang mas malaki yung tsansa na maipapasok niya talaga yung tira niya na yun. Katulad na nga lang nito. So ayan, kung makikita nyo, sinubukan pa sana ni LeBron dito na habulin si J-Huff para i-contest yung tira niya. Kaso nga lang it's too late na dahil naka-release na to bago pa niya makontest. J-Huff for three, nothing but net. Fast forward ko na ulit mga kasolid para hindi na masyadong mahaba itong video natin. So matapos sumablay dito ng tira ni Dalton Knecht sa right corner, makikita natin dyan na marirebound ng Memphis yung bola. So ayan, katulad ng kanina, si Ja Morant lang ulit dito ang magdadala ng bola para sa Memphis. Kanina mga idol, nakaabang kaagad itong si J-Huff sa three-point area. Pero this time, gumamit muna sila ng pick and roll.
Matapos mabigay ng pick dito kay Ja Morant, kung makikita nyo mga idol, nakapasok si Ja sa loob ng paint pero si Jaxson Hayes na dito yung naging defender niya. Kung mapapansin nyo, hindi rito magawang makatira ni Aldama dahil sa magandang depensa na pinapamalas o pinapakita ni L B J. Kaya naman dahil dyan, naisipan nito gumamit ng kick out. Pansin nyo maigi itong si D'Angelo Russell mga idol, parang natutulog talaga siya or hindi niya pinagmamasdan maigi yung binabantayan niya kasi magagawa na naman siya nitong iwanan. So ayan, matapos gumamit ng clear cut ni LaRavia, tingnan nyo maigi mga idol, mababasag na dito yung depensa ng Los Angeles Lakers. Hindi rito dumiretso si LaRavia sa loob ng paint kasi nakita niya na papasok din pala itong si J-Huff sa loob ng basket. Instead, ang ginawa nito, pumunta na lang siya o nag-pop up sa left corner. O baka sabihin na naman ng iba, dapat si LeBron na yung sumabay. Well, pwede naman talagang gawin yon. Kaso nga lang alam naman nating lahat na meron talagang nakatoka na dapat mong bantayan. Kung sakaling iwan dito ni LeBron si Aldama at hindi mag-switch itong si D'Angelo Russell, makakatira ng another three-point shot yung Memphis. Kaya mahirap din talaga yung kalagayan ni L B J. At dahil sa pangit na depensa, nakagawa ng easy two points itong Memphis. Fast forward na natin ulit mga kasolid para mabilis lang tayong matapos. So ayan, possession naman ng Los Angeles Lakers. D'Lo pass to LeBron. LeBron extra pass to Dalton. Matapos dito mag-set ng screen ni LeBron sa kabantayan ni Dalton, umatake ito. Dalton connect, kick out pass to D'Angelo Russell. Sayang lang at hindi nakatira dito si D'Lo. As you can see mga idol, mabilis na nag-help defense itong si J-Huff para depensahan si D'Angelo Russell kasi nga nasa likuran pa yung kabantayan ni D'Lo. Sa senaryo na to, dino-double team na si D'Lo pero hindi niya nakita na nanghihingi na ng bola si A R sa bandang right wing. Alam naman natin na mismatch to kasi di hamak na mas mabilis si D'Lo laban sa big man ng Memphis. Matapos gumamit ni D'Lo ng step back, sinubukan niyang tirahan ng harap-harapan itong si J-Huff. Pero ang masaklap mga idol, nakarecover agad yung defense ni J-Huff. Kaya instead na makatira ng wide open three, nagawa pa ni Huff na supalpalin yung tira ni D'Lo. Akala dito na Hayes nakatira talaga si D'Lo ng maayos, hindi niya alam na supalpal to. Kaya ayun, easy rebound para sa Memphis. Ang kagandahan sa Memphis sa laban na to, na i-convert nila lahat ng pagkakamali ng Los Angeles Lakers into offense. Katulad na nga lang ito. So ayan, si Aldama ang nagdadala ng bola. As you can see, makakatira na naman dito ng another wide open three itong si J-Huff. Another misunderstanding between A R and D'Angelo Russell. As a result, lamang na tuloy ang kupunan ng Memphis Grizzlies ng double digit sa score na eighty to sixty-eight. Dahil sa basket na yan, napilitan tumawag ng timeout itong si Coach J J Redick at sa mga oras din na to, ibinangko niya na si D'Angelo Russell.
Dahil sa magandang performance na ipinamalas ng Memphis Grizzlies, nagawa nilang tambakan ng L A Lakers sa score na one hundred thirty-one to one hundred fourteen. What a game para sa Memphis, mga idol. By the way, para sa mga di pa nakakaalam, bukas pa may laban na ulit ang Los Angeles Lakers alas onse ng umaga. Ang kalaban nila dito ay ang kupunan ng Philadelphia seventy-sixers na pinapamunuan naman ni Joel Embiid at andito na rin si Paul George. Sa mga naghahanap naman ng pwedeng mapanooran, nagla-live po ako sa playback. Andyan po yung link sa may comment section o kaya naman sa description. Hanapin nyo na lang po. Bali meron tayong twenty N B A League Pass na pinamimigay every live. Pero take note lang mga kasolid, limited lang po yun. Kaya first come first serve lang talaga. Kita-kits tayo guys sa susunod na laban ng Los Angeles Lakers. Sana sumagot na sila sa pagkatalo nila kahapon kontra Memphis. Pero kung kayo ang tatanungin mga idol, sa tingin nyo ba kinakailangan pa talaga ng Los Angeles Lakers gumawa ng trade para lumakas yung team nila ngayong season? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan.